Ginugulo nila, ang ginawa nila, si Bong Go naman ang pinupuntirya nila.
Oo.
Oo, di ba? O, paano mangyayari sa atin ngayon?
Binibigyan ng kasalanan.
Oo. Yung negosyo ng tatay, wala namang binabanggit na Bong Go rito eh. Ang tingnan nyo muna yung ghost projects, yung mga congressmen na binanggit.
Yun.
Ang daming binanggit na congressmen, wala ako nakikita tinawag. Tinawag nyo si Martin. Isang beses para lang masabing tinawag nyo.
Ginawa pa nga.
Oo. Di ba? Hindi nyo naman sinabi sa amin kung ano na pag-usapan. Ngayon, pino-float nyo pa na, uy, baka pwedeng state witness ito. Paano magiging state witness if from all indications, eh, Siya kasama siya.
Kasama siya.
Siyang nasa pinuno, siyang speaker eh.
Opo.
Siya may control. Ngayon, ang ginagawa nila, PR move lagi, ha? Pinakawalan ni speaker yung mga propagandist niya. Guest dito, guest doon, ha? Pinapalabas na wala siyang kasalanan. Eh, nakikita niyo na yung pattern eh. Bago, yung mga Discaya na unang-unang nang banggit kay Martin, ha? Bigla mo ba naman sasabihin, hindi mo pa nga na-evaluate yung testimony? Ito na naman ha, isa na naman ang sinasabi ng isang member ng ICI at ni Remulla. Hindi pwedeng gawing state witness ang mga Discaya. Di ba si Singson, nagpa-interview, eh personal view daw niya yun.
Opo.
Bakit naman pinapublicize mo yung personal view mo? Eh member ka ng ICI. Parang si Lacson, di ba? Tinuligsa siya ni Marcoleta.
Opo.
Bakit ka nagpapa-interview? Na tingin mo hindi credible si Discaya, mas credible si Hernandez.
Mali nga yun.
Oo, bakit? Ito, ganun din ang ginawa. Nag-media rin sila. Sinisiraan nila sila Discaya. Bakit? Hindi ko sinasabing walang kasalanan, pero ayaw nilang maging state witness ang mga Discaya kasi baka kung sinong ituro. Ayaw nilang bigyan ng proteksyon. Gusto nila naiipit ang mga Discaya. Bakit? Alam ko na ang game plan yan eh. Iipitin nila ng ipitin yan. Sa kanila sasabihin, oh, sige, baka plunder yan, no bail. Pero pag sasabihin mo, walang kasalanan, si ganito, si ganon, si ganyan, eh, hindi ka namin ipitin. Oo. Yun ang game plan dyan. Halatang halata natin. O, kita mo ha.
Oh, ito mga kababayan, no, klarong-klaro ha. Yan yung nakikita natin eh. Ito, naunahan lang tayo ni Ferdinand Topacio. Of course, compare sa aming dalawa, mas credible naman itong pahayag ni Ferdinand Topacio compare sa atin mga kababayan. Kaya, presenta natin si Ferdinand Topacio dito. Kasi ito rin yung nakikita natin. Ha? Ginigipit yan para eventually, pipiliin na lang nila kung sino yung gustuhin ng Ombudsman at ng DOJ na kasuhan, mga kababayan. Ibig sabihin nito, ginagamit itong Ombudsman, ICI at DOJ para sa political advantage ng Marcos Jr. administration ngayon. O, di ba? Katulad nga ng mga nangyayari ngayon kay Trillanes, kay Mabilog, kay Leila de Lima, ito yung mga nangyari. O, sasabihin, basta magiging kaalyado ka, oh, ipawawalang bisa or halaga yung kaso mo or iatras yung kaso mo, mga kababayan. Oh, mukhang nakikilala na natin kung sino yung mga advisor ni Marcos Jr., mga kababayan. Mukhang ang advisor nito, ganun din ang advisor ni President Noynoy Aquino, mga kababayan. Oh, ganito din ang style ni President Noynoy Aquino na kung saan, yun na nga, yung mga nagiging kalaban ni GMA dati, O katulad nito ni Sonny Trillanes, binigyan ng pardon. Anong kapalit? O tagatahol. O napapansin niyo ba dati kung sumubaybay kayo sa time ni GMA? O, di ba nagkudita si na Sonny Trillanes? Nagkudita. Di naging guilty. Convicted doon sa treason yata yun? Kung di ako nagkakamali ha. Convicted doon sa kasong treason. Nung si PNoy ang pumalit bilang presidente, binigyan ng pardon. Simula noon mga kababayan, hindi mo maririnig si Sonny Trillanes kahit maghanap pa kayo dyan ng kahit na anong sinasabi against kay PNoy. At lahat ng sinasabi ni Sonny Trillanes mga kababayan ay laban doon sa kumakalaban kay PNoy. Pati na sa mga, lalong-lalo na sa mga Duterte mga kababayan. Kasi time nakikita niya mga Duterte, o si PRRD ay mukhang mananalo. Akala siguro niya si Binay ang mananalo mga kababayan, kaya tahol ng tahol laban kay Binay. Diba kasi gusto niya manalo si Mar Roxas. Unfortunately, yun na nga, hindi niya come from behind si PRRD mga kababayan. Mali ang tinahulan ni Sonny Trillanes. Ito na naman ngayon. Oh, inatras yung kaso ng DOJ, ito tahol ng tahol. Laban naman dito kay Senator Bong Go at most likely mga kababayan, itong mangyayari ngayon. O mga Discaya at ibang mga contractors ginigipit ngayon para mapili nila kung sino yung kakasuhan. O halimbawa dito, most likely mga kababayan, iipitin itong mga Discaya ng sangkatutak na kaso. Of course, hindi natin sinasabi na hindi dapat kasuhan. Of course, kasuhan niya dapat. Yan, lalo na tax evasion. Ano pa? Oh, una-una, tax evasion. And most likely mga kababayan, yung tax evasion na yan, malaking chance yan na makakasuhan yan ay yung mga empleyado ng BIR na tumanggap. Kasi hindi yan magkaka-tax evasion mga kababayan kung yung mga empleyado ng BIR ay hindi tumanggap. O, di ba? Kasi nga in the first place, pribadong tao yan. Wala yang hawak na ahensya ng gobyerno. So kung makalusot yan, ako anong mga ginagawa nila, makalusot yan sa gobyerno, edi mayroong taong nasa likod niyan. O, di ba? So ito, gigipitin ito at sasabihan, o, para wala na kayong kaso or para kukunti yung magiging kaso ninyo or punishment ng kaso ninyo, ituro nyo na itong mga taong to. O, yun nakikita ni Topacio mga kababayan, baliktar lang sa akin. O, nakikita niya, eh, iatras niyo ang mga pangalang ito. Eh, sa akin, eh, kung sino yung gusto ng Marcos Jr. Administration na kasuhan, yan yung gustong ipabanggit nila.
Yan yung nakikita natin. O, ito, patuloy natin kasi may binulgar dito sa Topacio, mga kababayan, na sabwatan ni Marcos Jr., ni Sandro Marcos, at ni Ombudsman Remulla. Ito.
Yun ang nakakatawa nga rito. Oh. Di ba? Bakit naman pumunta na naman kay yung sa CLTG, yung sa tatay ni Bong Go? Ginugulo nila, tinatanggal nila. Ay, ito pa na, ito pang isa, ito, report ito ng isang media organization, ha. Basahin ko sa inyo, verbatim. Kinopya ko, baka sabihin nyo, nilalagyan ko ng kulay, eh, ha. Ito. May nagpadala sa akin. Ito, ha. Hanapin natin. Ito, kita mo, ha, ito. October 16, kahapon. Yan.
Okay.
Ito ang storya, ha. Basahin ko sa inyo verbatim. Sa pagbisita ni Ilocos Norte 1st District Congressman at House Majority Leader Sandro Marcos sa Laoag City, sinabi niya na walang makakalusot sa mga taong nasa likod ng maanomalyang flood control. Sinabi niya na nag-uusap sila kasama si President Ferdinand Marcos, Ombudsman Crispin Remulla, at ang Department of Justice. Bakit kinakausap niyo yung Ombudsman tungkol dito? Hindi ba independent ang Ombudsman?
Yun.
Bakit sinasabihan niyo na ganito, ganon?
Nakalimutan niyo na ba?
Bakit nagsasuggest kayo? Oh.
Yun.
Ito pa, natatawa ko kay Sandro. Sabi niya, hindi ko pinangpangunahan ang Pangulo, pero pangako natin sa inyong lahat na nakita nating lahat na nagalit ang Pangulo sa kanyang SONA, ikukulong talaga natin lahat ng mga taong nasa likod ng mga kabulastugan na ito at sana sa next few weeks. Take note, ikukulong natin. Legislator ka, hindi ka nagpapakulong, boss. Ha? Gumagawa ka ng batas.
Grabe, no?
Nung sinabi niya next few weeks, sinabi din ni Remulla, oo, dadalian natin yan.
Ala.
Oh, akala ko ba independent? Bakit kumukuha kayo ng direksyon sa isang congressman kahit ba anak ng presidente yun? Hindi ba independent? Oh, nagpapatunay lamang yung sinasabi natin na kapag si Remulla ang naging ombudsman, eh, tuta yan ng Malacanang.
Yes.
Oo. Ito, oh.
Naku, boss, mali na ho yung direksyon nyo. Knock-knock.
Ito ba, dagdag pa ng House Majority Leader na kung merong alam ang mga tao na anomalya sa flood control, sabihan lang siya. Kailan ka naging investigador ng ICI? Pwede sigurong sabihan siya.
Oh.
Isusumbong niya roon siguro, pero bakit kumakausap ka direkta sa ombudsman? Independent yan eh. Ang pangit ng dating, boss.
Yeah, ito mga kababayan, no? Ito klaro-klaro mga kababayan. Ito nga, kinatatakutan nating lahat. Ha? Wala naman kasi, unang-una, wala naman kasing problema kung kahit sinong magiging ombudsman mga kababayan. Kahit si Remulla, kahit si Jonvic pa nga yan eh. Kahit si General Torre pa nga yan. Basta independent yung opisina ng ombudsman. Hindi gagamitin sa politika. Pero anong nangyayari ngayon? Oh, ayan, halatang halata na ginagamit yung opisina ng ombudsman para sa political advantage nila. Ito, bakit kinakausap ng presidente yung ombudsman? Bakit may meeting yung tatlo? At bakit siguradong sigurado sila, mga kababayan, na hindi babagsak sa kanila yung mga magiging kaso nito? Na in the first place, sila yung pumirma dyan. Ang presidente pala. Ang presidente pumirma ng budget, mga kababayan. Di ba?
Oh, eto pa mga kababayan, bago natin tapusin. Hindi lang ang ombudsman ang nagkaroon ngayon ng issue ng independence, mga kababayan. Ito na nga issue. Oh, kinakausap ng presidente, yung ombudsman, so akala siguro niya, sekretary pa rin niya, yung ombudsman. At the same time, mga kababayan, ng ICI, hindi na rin ito naging independent ngayon. Bakit? Noong nanghula si Ombudsman Remulla na si Bong Go ang pinoprotektahan ng mga Discaya, ano ang naging direksyon ng ICI? Ano ang sinasabi ng ICI? O iimbestigahan daw nila si Senator Bong Go o imbitahan daw nila kasi yan yung nakikita ng ombudsman. Anong ibig sabihin yan? Di ba? Oh, walang ebidensya, walang nagbanggit na mga contractors sa pangalan ni Bong Go. Yet, hinulaan lang ng ombudsman. O ngayon, iimbestigahan ng ICI. Di ba? Nangyari sa ginagawang investigasyon ng ICI. Okay na lang sana kung imbestigahan nila si Bong Go, walang problema. Kasi kung involved talaga si Bong Go, hindi na kailangan niya managot. Pero mga kababayan, ano ang nagiging takbo ng investigasyon ng ICI? Lumabas ba doon ang pangalan ni Senator Bong Go? Okay na lang sana, again, ha, kung pinatawag nila. Sasabihin nilang, lumabas dito yung pangalan ni Senator Bong Go. Binanggit dito ni Martin Romualdez. Kaya iimbitahan namin. Kasi kaso ang sinabi nila, iimbitahan namin si Senator Bong Go. Kasi yan yung nakikita ni Ombudsman Remulla. Again, hinulaan lang ha, hinulaan lang. Oh. So paano natin masasabi na ang ICI ay independent? Eh ngayon pa lang nakikita natin na sumusunod lang doon sa kung anong sinasabi ng ombudsman. Ano masasabi niyo dyan, mga kababayan? Ano naging independent yan? Oh, comment nyo nga dyan. At ito pa, last time, anong sabi ng ICI? Wala pa silang nakikitang malalaking politiko na posibleng makasuhan dito. Akalain nyo yan, mga kababayan. Isipin nyo yan. Ilang linggo or sabihin nating buwan nang nag-iimbestiga itong ICI. Ilang tao na ang inimbitahan nila. May naisumite na sila sa ombudsman na kasuhan. Kaso walang mga politiko. Nag-imbestiga pa yan ha, nag-imbestiga pa. How much more dito, mga kababayan, na hinulaan lang ng ombudsman si Senator Bong Go. Oh. So saan papunta ngayon ang direksyon ng investigasyon ng ICI, mga kababayan? Depende na lang sa hula ni Crispin Boying Remulla.
Ngayon, sa susunod na panghuhula ni Crispin Boying Remulla, sino kaya ang huhulaan niya? Oh, VP Sara na kaya? Or Bato de la Rosa pa? Kasi, magiging halata ang mga kababayan kung ituturo niya si VP Sara. Kasi wala namang touch si VP Sara sa proyekto or budget. Kasi trabaho yan ng Congress at Senate, mga kababayan. So most likely nakikita natin dito, o either Senator Marcoleta ito, Robin Padilla, or Bato de la Rosa. Anyway, comment niyo dyan, mga kababayan, kung ano masasabi niyo dito. Na ito, ang tindi na nito ha. Wala na tayo, hindi na tayo makakaasa dito sa ating ombudsman, mga kababayan. Well, anyway, paki-like po and share ng videos natin and then paki-subscribe din po ng ating channel. So dito lang po muna tayo. Maraming maraming salamat sa lahat at magandang araw po sa inyo.